Alas 5:52 ng hapon, Mayo 5. Nandito po tayo sa Guimba East Central School. At ating pong tatanungin yung nagbabantay na kapulisan sa inilagak na ACM para po sa eleksyon sa Mayo 12. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, sir.
Sir, ano po pangalan niyo, sir?
Ako nga po pala si Police Corporal Carlo Jean Santos.
Opo. Ilan po kayo nagbabantay rito?
Bali, dalawa po kami. Kasama ko po si Police Senior Master Sergeant Julius Fajardo.
Opo. Ilang araw na po kayo nagbabantay rito?
Bali, pangatlong araw na po namin ngayon.
24 hours.
Yes po, hindi po kami umalis dito sa school.
Opo. At hanggang kailan po kayo dito sa eskwelahan?
Hanggang sa araw po ng eleksyon, hanggang makatapos po.
Opo. Ilang ACM po ba ang ating binabantayan?
Meron po ditong apat na ACM ngayon na nakalagak.
Para po para saang presinto po yung mga apat na ACM?
Bali po yung ano po, sa nasasakupan po niya yung dalawang barangay, Barangay Saranay at saka po barangay ng St. John. Bali, dalawang presinto po para dito sa Saranay at dalawang presinto rin po para sa St. John.
Ayos. So pa sa pagbabantay nyo sa 3 araw, eh, normal naman po.
Normal naman, sir, wala naman po.
Opo. So, bawal na po bang pumasok kapag gantong oras o hanggang mamaya o talagang bawal na?
Bawal na po pagka, lalo po pag kumagat na po yung dilim, di na po talaga kami nagpapapasok din sa loob po ng compound.
Bawal na. Opo. At ngayon lamang po sa documentation, kaya <laughs> tayo umubra na po.
Yes. Yes po.
Ayan. So, bago meron kayong nais batiin dahil 3 araw na kayong <laughs> hindi nakikita ng pamilya, no?
<laughs> Hindi po. Wala naman na po. Yung asawa ko na lang po, babatiin ko.
<laughs> Yung asawa mo. Taga saan po ba kayo?
Taga Cabanatuan po ako, sir.
Cabanatuan. Okay, batiin mo. <laughs> Medyo, sige po.
Sige po. Sige po. Binabati ko po yung aking buting asawa, si Rizalyn Santos sa Cabanatuan yan. Yun lang po. Safe pa po ako dito nag-duty. <laughs> Thank you po, sir.
Okay. Maraming salamat, sir.
Thank you po.
Mabuhay po kayo.
Mabuhay din po ang bawat isa at ang maging matagumpay po sana ang dati na eleksyon ngayong taon.